Nauna yung ating discussion on the infection process, tapos medyo nasa gitna yung pathological conditions, and then saka pumasok yung uh, components ng um, massage therapy infection control. So sabi ko medyo may problema ng kaunti. Kaya minabuti ko, unahin na lang muna natin yung discussion natin on the infection control program kasi yun naman ang logic mula doon sa discussion natin na infection process, then the infection control program ng D O H para sa mga nagmamasahe, and then saka natin pag-usapan yung pathological conditions. Ano yung mga iba't ibang pathological conditions, and then ano naman ang say ng D O H when it comes to this, uh, to those uh, pathological conditions, whether or not it is uh, massage is indicated or contraindicated. Okay, so bilang pagpapatuloy, nandito tayo ngayon sa pages one hundred seven to one hundred fourteen ng ating manual, which is entitled as the Infection Control Program. Now, ano ang Infection Control Program? Ano ang purpose? Bakit kailangan ng mga nagmamasahe ng kaalaman patungkol sa Infection Control Program? Kasi ang, ang bagay na ito ay nasa ano po ito, nasa purview ito ng D O H. Okay? And then uh, parang ano to, parang in-S Q ng D O H para sa mga nagmamasahe. Okay. The Infection Control Program are sets of measures and protocols uh, put in place to help prevent and control the spread of disease. Okay. So tayo na nasa masahe, we are prone to contamination and also passing on to others yung mga iba't ibang mga microorganisms, no, mga harmful microorganisms or sometimes called as pathogens. Kaya minabuti ng D O H na magkaroon tayo ng ganitong ka-, kaunawaan upang sa gayon ay alam natin i-address, no, yung mga situation kung, kung halimbawa, well, of course, how to prevent from being contaminated, and then how to avoid being or how, how to what to do in case we became or we become contaminated. So yun po yun, no? And then sabi nga rito, uh, mahalaga na ang masa-, nagmamasahe ay magkaroon ng aktibong, uh, involvement, no? Magkaroon siya ng aktibong partisipasyon sa pagpigil ng pagkalat o paglaganap ng mga pathogens. Okay? And if I remember it right, ang United Nations through the World Health Organization ay kamakailan, nag, hindi lang kamakailan, I think, uh, many years ago, nagkaroon sila ng Universal Declaration saying that the universal way Universal way of containing the spread of disease is through hand washing. Kaya inote nyo to kasi sa previous exam nung, nung mga nakalipas na taon, lumalabas lagi itong tanong na to, no? What is the universal way to help prevent the spread of disease? Ang sagot dyan ay massage, ah, hand washing. Okay? Hand washing ang universal way. So, ibig po nun, kailangan marunong tayo maghugas ng kamay. Diba? Meron tayong, uh, I think napanood nyo na mga video na to nung araw kung paano maghugas ng kamay, no? Yung mga pinakasulok-sulukan o pinakasingit na ating kamay ay kailangan uh, masabon at saka ma, ano, ma, ma, ang tawag niyan, malinis ng husto, no? And to the tune of happy birthday. Yan. Kailangan daw kantahin mo yung happy birthday to you, ganun. So ibig sabihin nun, ganun kahaba yung paghugas ng kamay para magkaroon ng assurance na lahat ng mga harmful microorganisms, lahat ng mga pathogens na nasa ating kamay ay maalis natin or, or ma, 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 ano, ma, ma-eliminate. Okay? So ayun po yun. And then, uh, here, according to D O H, mayroon tatlong component, mayroon tatlong bahagi ng effective na infection control. Okay. Ano po yung tatlong bahagi na yon? Na, para ma, maano natin, ma, matiyak natin na tayo ay ano po, protektado, no, mula dun sa mga pathogens na to. Una sa lahat ay ang infect, uh, education and training. Okay, bakit mahalaga po ang education and training? Ang education and training is simply uh, uh, sa konteksto ng pagmamasahe ay design ito upang ang mga manggagawa, no, ang mga those who are involved in the in the in, in the uh, in the massage uh, industry are well aware kung ano ang mga patungkol sa mga uh, mga pathogens na to, no? Ano yung ano yung threat na mayroon ng pathogens, ano yung dapat gawin upang mapigilin mapigilan ang pagkalat ng ng pathogen na to, at ano naman ang gagawin kung sakaling tayo ay na-contaminate. Okay? So ayun po, no, at ang ang, ang ibig sabihin din po nito is that the uh, lahat ng mga involved sa industry ng pagmamasahe ay magkaroon ng ganitong uri ng pagsasanay, and even, sabi nga dito, magkakaroon din ng period, periodic review, no? Magkakaroon po ng periodic training at compliance check para matiyak na ang lahat ng mga manggagawa ay mayroong kaalaman or kamalayan patungkol sa mga harmful microorganisms. Okay. So, ayan, no? Ang sabi nga, dapat magkaroon din ng, so, kunwari, isang malaking spa establishment, magkaroon siya ng I C T. Ano naman yung I C T? Ang ibig sabihin nun ay Infection Control Team. Sila po yung mga ngasiwa para kumbaga troubleshooter, no? Sila yung sila yung aalam kung mayroong mga kumakalat ba ng mga ganitong klaseng disease at ano yung paano siya ma-contain, no? Even before that, sila din mga ngasiwan, education and training, sila magkakaroon ng ika nga ng training needs analysis. Ibig sabihin po noon, alamin kung ano yung level ng kaalaman ng mga manggagawa on, on infection control, and then uh, tugunan siya in such a way na magkaroon ng matibay at effective na infection control. Ang sumunod naman ay ang I C T or Infection Control Team ay magkakaroon ng mga ganitong obligasyon or ganitong function, no? Magkakaroon siya, i-assess niya yung pangangailangan ng mga manggagawa, ano yung mga training needs, and then magkaroon din siya ng uh, ano, required, no? Pag sinabing required, hindi to optional, no? Hindi to pwede na uh, kung may time lang, no? Dapat meron siya, mandatory siya, ika nga, na magkaroon ng uh, ma-involve sa mga awareness training programs. And then, katulad na banggit natin kanina, magkakaroon ng retraining o reorientation para sa mga baguhan, magkaroon ng orientation regarding the infection control. Ang sumunod naman ay pagkakaroon ng exposure prevention methods. So, kanina, education and training. Pangalawa is prevention. Okay, paano mo mapipigilan na ang ating mga manggagawa ay ma-expose sa mga harmful microorganisms, ma-expose sa mga pathogens na to, no? So, iyon po yun. Kaya nga ang ano dito, ang ang uh, kamalayan dito is that everyone is a potential carrier of dreaded na mga microorganisms. So, kahit sino po yan. Parang ano yan eh, parang parang uh, sa isang criminal na na scene, no? Sabi ng mga pulis, everyone is a suspect, no? Lahat yan suspect yan na poten- potential na involved sa ganitong klaseng condition. So ganoon din po tayo, no, na lahat ng mga pumapasok sa spa, dapat meron tayong kaunawaan o kam- kamalayan na that person could be a carrier of any disease, no? So potential na carrier po yan. Okay? So given that situation, alam na natin, no, na mandatory sa atin bago magmasahe, maghugas ng kamay, no, gumamit ng alcohol, and likewise pagkatapos ng masahe, maghugas pa rin ng kamay or gumamit, no, ng ng alcohol. Okay. Now, another point that I'd like to mention here is yung yung pag sinabi nating infectious disease, no? Pag sinabi infectious disease, oftentimes than not, ang infectious disease ay asymptomatic.
Anong ibig sabihin ng asymptomatic? Pag sinabing asymptomatic, ibig sabihin po nun, walang nakikitang sintomas. So that means to say, uh, it would be too late a hero, ika nga, na ano na, ma-action na na natin uh, ang isang situation na kung saan ay huli na, no, na contaminate na po tayo. Kasi walang, walang ano, walang sintomas eh, hindi mo dala makikita. Although in extreme cases, medyo napo-profile natin, no, ma- ma- mapapansin mo sa sa behavior ng client natin kung siya ay ano, kung kung hindi okay yung kanyang pakiramdam. Okay, but generally speaking, lahat ng infectious diseases ay asymptomatic. Okay, so nabanggit na natin kanina na lahat ng client natin ay potential na carrier. Now, ano po ang mungkahi ng D O H para magkaroon tayo ng ano ng epektibong paraan ng pag-contain ng spread ng disease? Una sa lahat, hand washing. Okay? Tulad sinabi natin kanina sa ayon sa declaration po ng World Health Organization na ang isang tao ay pwede niyang, pwede siyang makatulong na i-contain ang anumang uri ng disease o karamdaman sa pamamagitan ng paghugas ng kamay or sa pamamagitan ng paggamit ng mga chemicals na pumupuksa ng mga harmful microorganisms. Ito yung tinatawag natin na antisepsis. Ang sumunod ay yung paggamit ng lotion. Okay, so uh, I am I, I, I made to believe na pag sinabing lotion, yung lotion na mayroon siyang ano, mayroon siyang disinfectant property. Ibig sabihin po noon, may kakayahan siyang puksain anumang uri ng mga harmful microorganism. Pangalawa, yung paggamit ng jewelry. Ibig sabihin po noon, hindi po minumungkahi ng D O H na tayo nagmamasahe na merong mga burluloy sa katawan po natin. Why? Kasi potential na dyan kakapit yung mga mikro. Kaya yun ang sabi nga ng D O H, kinakailangan eh, wag gumamit, no? Wag tayong gumamit ng mga jewelry, mga polyera, pol, ano, pulseras, <laughs> yung mga tas na yan, uh, na pwedeng, ano, pwedeng ma-, ba-, mama-, pamamahayan ng mga mik-, mikrobyo. At ang sumunod, yan, sabi ng D O H, kailangan nakaklip o nakatrim yung ating mga kuko, no? Naka, nakaklip yung fingernails. Now, please allow me to, to, to cite an, cite an instance na there, there are instances in D O H exams, lalo na sa oral practical exam, na bago kayo magsisimula na inyong gagawin, ang, ang sasabihin ng assessor, please put down everything and then show me your hands. Yan. Ibig sabihin po nun, papakita mo muna yung iyong kamay. No? Maaring titingnan ng assessor kung ikaw ay merong mga cutics o mga ano dyan, or titingnan niya kung malinis yung iyong mga kuko.
No? Ibig sabihin, na-trim yung iyong kuko. Kaya yun po yung kahalagahan no, na kailangan, uh, uh, aside from making that as a habit na malinis yung ating mga kuko, kailangan lalo na po sa oral practical examination, eh talagang ano yon, uh, spick and span na malinis yung inyong mga daliri. Ang sumunod naman ay vaccination and immunization. Ano ibig sabihin po nun? Every time na ang gobyerno, lalo na ang D O H, ang kagawaran ng pangkalusugan, ay magmumungkahi ng vaccination drives or immunization drives, obligated o obligasyon ng bawat massage therapist na magkaroon ng ganitong mga vaccination or immunization. Okay? Sige po. Uh, kaya po yung ano po natin is uh, para tayo naman ay maging ano protected tayo, no? Kasi ang exposure natin sa mga harmful microorganism is very very ano uh, very high, no? Kasi yun nga, tulad ng sinasabi natin, eh sa araw-araw na mga sa araw-araw na mga dumadating sa spa upang masahiin, eh may mga tao talaga doon na potential siyang carrier. Okay? So once na meron tayong proper vaccination, then maging ano po tayo, no? May, magkakaroon na tayo ng protection, ika nga, from these microorganisms. Ang sumunod naman ay ang pagkakaroon ng uh, to, maayos na paghahandle ng mga linen at iba't ibang mga massage equipment. Halimbawa, tulad ng towels. Okay? So, ibig sabihin po nun, number one, kailangan malinis yung mga linen natin, no? Uh, katulad din po ng mga towels, or kung gumagamit po tayo ng mga face towels, dapat malinis din po yon. Ang ibig sabihin po nun, wag na wag tayo mag-recycle ng mga towels. Okay? Wag na wag tayo mag-recycle ng mga linen. Okay? So, aminin man natin sa hindi, may mga kasamahan tayo na minsan for economic purposes, no, for economic reasons, eh gusto nila makatipid. Kaya pagka ang linen ay medyo sa tingin nila malinis-linis, ang gagawin, isprayan lang ng pabango, then tumpak, okay na yon. Diba? Pero yun nga po, tulad sinasabi po natin, hindi po yon tama. Okay? Wag na wag tayo mag-recycle ng mga linen, wag na wag tayo mag-recycle ng mga anumang gamit dyan without uh, going through the laundry, without proper disinfection process. So yun po. The next one here is the use of personal protective equipment. Now, ang, ang, ang context po ng ating manual ay ano po to, general ano po to ha, general rule na sinasabi, no? Kaya uh, kung titingnan natin yung P P E na yan is very very much practice yan nung time ng mga ano, nung time ng COVID nineteen, no? Yung pandemic ng COVID nineteen. Kasi talagang talamak yung pag-spread ng disease. Pero for purposes of your examination, once na ang item ng P P E, the use of P P E appears, dapat i-consider nyo kasama ito sa protocol.
Kasama ito sa guideline ng ating pamahalaan. Okay? Huwag niyong i- minsan kasi ang ating assumption, hindi naman na yan namin ginagawa eh. So you disregard the P P E. Pero as a rule, kasama po ang P P E. Ayan, ang sumunod naman, environmental sanitation. Ibig sabihin po nun, uh, regularly dapat yung ating massage clinic o yung massage, uh, spa natin, yung massage room natin ay ano siya, fully sanitized. No? Ibig sabihin po nun, talagang, uh, malinis siya at nan-, dumaan siya sa tamang disinfection process. Yan po yun, no? Environmental sanitation. Because kasama na po rito na ang paligid po natin ay wala pong mga ano, pwedeng bahayan po ng lamok, no? Walang walang lugar na pwedeng tirhan ng mga mga ano niyan, mga insekto na maka-, maaari makapaminsala ng kalusugan. Ang sumunod naman, o tulad ng sinabi natin na una sa tatlong component, infection control is education, pangalawa prevention, at ang pangatlo naman is yung health records management. Anong ibig sabihin ng health records management? Ang ibig sabihin po ng health records management ay tayo ay naging maingat na magkaroon ng sapat na record ng ating mga, uh, ang tawag po niyan, mga, uh, kung sakasakali lang mayroong spread of infection na nangyari, no? Uh, dapat dapat meron tayong ganong sapat na ano na uh, documentation. Kaya nga, no? Lalo na pa sa mga nag-home service. Okay? So, ang sumunod na dapat nating pakatandaan ay ang tinatawag natin na data privacy law. Given the situation na kayo ay magagather o tayo magagather na information ng client natin, given the situation na nire-record natin yung kanilang mga health conditions, given the situation na kung in case contaminated, meron tayong ginamit na mga protocol upang ma-contain yung spread ng disease, but then we are not allowed by law na i-reveal ang mga information na yan without the consent of the concerned party. So ibig sabihin po noon, uh, paka ano natin, no, bigyan natin ng halaga yung data privacy law because as we said, it's a law that we have to observe. All of us should have to observe. So meaning to say, no revelation of any personal data whatsoever without the consent of the of the uh, con, uh, the, the party concerned. Ayan. Okay. So ang sumunod ay ang medical records should contain information relating to number one, initial screening tests. Ano po yung initial screening tests? No? Ano po yung initial na ginawa po natin? Ano po yung mga observation na nakuha natin sa ating client? Pangalawa, work-related medical examinations. No? So ano yung mga naging uh, uh, examination patungkol doon sa manggagawa na may kinalaman sa trabaho? And then ang sumunod naman ay Ano ang mga work restrictions? Ano yung policies and guidelines ng spa concerned when it comes to infection control? So ano po yun, no? Ano po yung mga patakaran? And then, in case that there is an exposure, no? In case there is what we call as exposure incident, no? Kinakailangan ito, number one, fully documented. No? Kung, kung mayroon hawaan na nangyari, dapat nakadocument. Sino yung nahawaan? Okay? Sino yung nanghawa? Paano po siya nahawaan? Things like those, no? And of course, ano naman yung remedial measures na ginawa upang makontain yung panghahawa na yan. Okay? So ayun po, no? Kaya that brings us to the last item here is the post-exposure management. So ano po yung ginawa natin once our staff is contained, uh, uh, ang tawag niyan is exposed to these harmful microorganisms, ano po yung ating ginawa at ano po ang naging result. Okay, so this information must, must be put into writing. Okay, so ulitin po natin, uh, tatlo po yung elemento po ng ating pong uh, infection control program or effective infection control program. Number one, sabi po ng D O H, education and training. At ang sumunod naman ay pre-, expo-, exposure prevention, um, ang pag-adapt natin ng exposure prevention methods or prevention. At number three, ang pagkakaroon ng medical, uh, records o health records ng ating mga client pertaining to our clients. Okay? Uh, not only our clients but even our staff na posible o kung minsan ay sila ay nagkaroon ng contamination, then everything should be put on record para alam natin, no? Alam ng D O H kung sakasakali may mang, may ano, lumawak po yung ganitong klaseng, uh, um, tawag niyang contamination, eh alam ng D O H kung ano na yung measure na ginawa ng ating establishment at ano yung naging result para alam din nila kung saan sila papasok kung sakasakali na-contain yung spread ng disease na ito. Okay? So ayun lang ang ating, uh, palaala patungkol dito sa ating, uh, nauna nating discussion, the chain of infection. So na pag-alaman natin kung paano po nagkakaroon po ng infection, and then ano naman yung tagubili ng D O H, ano yung guidelines ng D O H para magkaroon tayo ng epektibong pamamaraan ng pag-contain ng spread ng disease, which are the following: education, prevention, and of course, health records management. So yun po yung mga tandaan po natin kasi napakahalaga po yan na malaman natin yung pa-, pa-, tamang pamamaraan, lalo tigit tayo ay, kung tayo nasa frontline, tayo ang potential na maging biktima at alam natin yung ating gagawin. Okay? Kung tayo naman sa management, alam natin kung paano tayo mag-implement ng mga policies and guidelines pertaining to, uh, ano, uh, infection control, no? Kasi dapat alam ng management yan kung paano niya i-address because this is the reality, no? The reality ng buhay na potential na mga client pumapasok ay mga ano yan, mga carriers po yan ng mga iba't ibang mga mga microorganisms, no? Knowing according to D O H na la, ang mga clients po natin, ang mga diseases na ito ay asymptomatic. Pag sinabing asymptomatic, wala po siyang indications, uh, outward indications at that, hindi natin madali mapansin yung kanyang karamdaman, subalit, yun nga po, tulad sinasabi po natin, ang iba sa mga, mga microorganisms na to ay talagang ano, talagang uh, fatal, no, kung sila ay tumama, no. Except lang probably kung ang client natin ay dumadaan sa T B, no, yung tuberculosis, yun medyo may pagka-obvious yun. Pero other than that, yung iba hindi natin alam. Okay, so mahalaga yun na meron tayong kamalayan upang sa gayon ay maiwasan po natin na tayo maging biktima, tayo ay makontaminate, and in the same token, yung ating mga mahal sa buhay ay pwede din sila mahawaan, pwede din sila ma- magkaroon ng infection, at uh, at the end of the day, eh, buong pamilya natin ang apektado. Okay, so yun po ang mahalaga na dapat nating alam, at uh, tulad ng binabanggit paulit-ulit ng D O H, before you start a massage, you wash your hands. Kung walang soap and water, you use your alcohol. At kung alcohol naman, seventy percent isopropyl alcohol ang recommended ng D O H. And then in the same token, after doing the massage, you again wash your hand and then make sure that it's clean para hindi ka mahawaan. Okay, so, and then of course, sa tulad na banggit natin, iwasan natin pag-recycle ng mga massage sa paraphernalia, mga towels, mga linens, and things like those. Kasi yun ay potential na pamamahaya ng mga microorganisms na pwedeng mag-contaminate sa atin, at in the same token, ma-contaminate natin yung ating mga mahal sa buhay. Okay, so do we have any clarification? Uh, medyo alanganin na tayo para dun sa next topic natin, which is the yung uh, pathological conditions under sa musculoskeletal system. Uh, talakayin na lang natin yan by tomorrow kasi wala na tayong oras, medyo alanganin na. Okay, unless you have anything to ask, may mga clarification kayo? Uh, Richard, do you have anything to ask?
Sir, hindi ba magiging problema yung kasi ako katulad ko, naka vac, ano, vaccinated lang ako pero wala akong booster shots ganun. Pero naman hindi naman magiging problema yun sa D O H ano ko.
Uh, I in, actually, when it comes to that, hindi naman sila mag-uusisa, no? Wala naman sa wala naman akong na, napansin sa D O H exam na inuusisa nila yung ating mga boosters, mga ganon. Pero yun lang ang sinasabi ng D O H na obligation natin magkaroon ng proper vaccination or immunizations, no? Kung ano man ang programa ng Kagawaran ng Pangkalusugan, sundin natin. Okay? Pero sa actual naman na exam ng D O H sa oral practical, wala naman sila ganong klaseng tanungan, no? Hindi naman nila yon inuusisa kung may booster ka ba o walang booster. So, Walang, walang problema yon, Richard.
Ay, okay. Thank
Walang problema yun. Yun lang. Tulad ng sinasabi natin, pag lumabas sa exam, huwag niyo sabihin na wala kayong vaccine.
you.
Okay? <laughs> Pag may tanong regarding that, alam na natin na obligation natin magkaroon ng immunization, obligation din natin na magkaroon po ng proper vaccination. Okay. So wala na? Okay na tayo. Uh, baby, do you have anything to ask? Uh,
Sir, magme-message na lang po ako. May concern po ako regarding sa mga participants po.
ah, sige, sige, sige. Okay, sige. Check ko na lang later. Okay. Sige po. So, yun po. Maraming maraming salamat. And uh, tomorrow, uh, proceed na tayo doon sa mga infe- ano natin, patho- pathological conditions. At ano naman ang suggestion ng D O H when we encounter these patho- pathological conditions, whether or not yung client natin ay masahiin natin o hindi natin bibigyan ng masahe. Kung bibigyan ng masahe, ano bang klaseng masahe? Kung hindi bibigyan ng masahe, ano din klase ng masahe? Whether is that uh, contraindicated systematically or contraindicated uh, locally, things like those. Okay? So see you tomorrow. God bless. Uh,